And ayun guys, tapos na kami sa aming weekly cleanup drive. At makikita nyong naglalakad ng ating mga kasama pauwi. Diba? So welcome sa ating relocation area. Makikita ninyo guys ang aming mga pabahay dito na ongoing pa siya, hindi pa siya natatapos. So mga ano yan, ilang room ba yan, be? Eight, ah, sixteen, sixteen rooms na siya. Bali, four buildings, apat na room ang bawat isang building. So apat yan. Uh, that is sixteen. Uh, sixteen kapamilya na ang maaring tumira dyan. Ayan. Diba? Ah, diba? So until now, um, ginagawa pa rin yan. No? Uh, ginagawa na siya from, start from as buwan ng Marso, gano'n. Up until now, yes, ginagawa pa rin siya and hoping one day na sana'y matatapos na siya. Oh my God, sobrang init. Ah, not much. Oh, diba? So, pupunta na kami ng bahay kasi mag, um, mag-i-snacks kami. <laughs> Mag-i-snacks kami gamit ang budget ng uh, snack budget ng Badak. Kasi hindi namin siya nagagamit nung mga nakaraan kasi nga naisabay yung Badak at yung barangay assembly namin. Kaya yung budget lang ng assembly ang ginawa namin pang snack para sa aming Badak meeting. Oh. Hi Nathan. Ayan, pauwi na sila. Paakyat na kami ng relocation area. So dito muna kami sa amin guys kasi mag-i-snacks kami doon. Anyway, nagkumain na kami ng tinapay doon sa unahan dahil may nagtitinda and dito lang sila inom ng soft drinks kasi nauhaw daw sila, gusto nila ng malamig na inumin. Kaya, eto, ay, thank you so much guys. See you later. Kasi pupunta kami ng kasal sa aking relatives. Ano ba?